Guys, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito tayo sa Nyugan. Diyan banda kasi sa taas niyan, may makahoy na lugar diyan. Kasi ang pakay namin, mangunguha kami ng yantok. Gagawin daw arnis ng dalawa kong estudyante para hindi kami bumili. Yung may yantok diyan banda, kukuha na lang kami. Ahon, day. Halika na, day. Ahon na.
Masusubukan uli. Tibay ng tuhod natin ngayon. <laughs>
Sumana pa kayo, may buswak na.
Aw. Isa uling adventure to guys.
Dapat
Dapat ginawaan mo pala akong ano, tungkod.
tungkod.
May dala akong payong pasiguro. Baka biglang umulan. Nanibago tayo.
Yan.
Oh, sumama si Ilay.
May malawigan sa may maghapon.
Kailangan ko talaga gom ng tungkod, gom. Ay! Ang tsinelas ko kasi madulas.
Kung may malawigan sa maghapon si Jumbo, tapos na na eh. Doon ka pag-awa nag-uran-uran. Ito pansamantala mong pantungkod, Juday.
Napuputo lang niya.
Mamaya gagawin kitang kahoy. Yan ah. Alalay lang muna.
Malapit na tayo sa langit. Pangit ganitong tungkod.
Nag-unod.
Madulas.
Mamaya kukuha tayo ng kahoy.
Nililinis niya to guys kasi tatamnan niya daw ng gabi. Kaong. O kaya kaladyong tawag dito sa amin. May tanim kasi kami sa baba na pag tag-init patay, ngayong tag-ulan buhay. Kaya hindi kami nakakuha ng laman.
Para manatili siyang buhay, ilipat dito sa purong lupa. Malayo pa ba?
Yun o, tapat mo yun o. Kaso dito tayo dadaan. Para paano tayo.
Balidbed.
So, medyo pahilis ang lakad. Lapit na tayo guys. Na. Ang ratan kasi pag yung magulang na niyan, isang tigas din ang kahoy yan. Magandang gawin arnis. Buhay mo yan.
Yan sa balyon sapa.
Bako na.
Ba na?
Ang na. Masukal. Nakagubatan. Ah.
Gubat talaga, gubat.
Sinisiyagpot mo ako ah.
Ang yantok kasi sa kagubatan talaga yan natubo. Guys, puno to ng yantok ko. Ang hinahanap natin yung magulang na.
One inch size.
Oo. Ang kailangan natin yung magulang na.
Ito na guys yung sadya natin gagawin arnis ng dalawang estudyante ko namin. Ito yung yantok ko. Magulang na magulang na to kaya wala nang balat. Natuyo na yung mga balat niya. Kusa nang nagbalat. Haba na oh.
Ayun.
Nakapunta na doon umikot.
Ano na.
Umakyat siya uli. Oh, yun yung dulo sa kakahuyan.
Ay, grabing tagal na.
Tingnan mo. Kaso, kukuhanin natin yung mga two meters nito. Yun lang papakinabangan natin.
Di ba sayang yan?
Bago siya masayang, pakinabangan naman yung ibang parte niya.
Yan yung binebenta na ratan.
Yung marami rin klase ito.
No?
Ito yung mga ginagawa lang ng, kung tawagin sa atin, alat.
Alat.
Para bus, ah, buslo ba yun?
Buslo. Buslo.
Pero yung mga ratan na ginagawang lumba-lumba, hindi yon, hindi ito kasi ito kulay green. Iyon, ano lang yun. Ang mga buko noon, mabababaw lang, makinis. Ito magaspang. Oh. Kaya, yung mga pang ano lang to, ginagawang nigo. Yung oh, bilao, yung mga pang pang frame niya.
Nigo bilao. Oo. Oo, pang pambilog.
Frame. Ayun, ito yon, mga mahinang klase lang na ano, klase. May mga class-class din to. Putulin natin.
Akala ko kanina ito.
Papakinabangan ka naman eh. Kaya ah, bukod sana ito puno, talagang matigas na matigas na. Pwede na. Pag natuyo to, makunat na to.
Liliit din yung pag natuyo.
Ganyan na siya. Matutuyo lang yan. Eh, sikwat-sikwat na lang na. Ilang haba daw? forty-eight? Ay, twenty-eight?
twenty-eight yata. Dalawang twenty-eight. Siguro yun.
twenty-eight? twelve. Ah, mahigit dalawang ano, dalawang roller.
Bali, apat na twenty-eight. Ano ba? Ang arnis ba? Dalawang piraso isa? Grabe lamok.
Sige, isa lang siguro sila ano ba? Sige, ilan daw sila?
Ang alam ko, tig dalawa.
Dalawa?
Oo.
Ah, di, kukuha tayo ng ano. Putulin natin dito sa baluktot. Ah.
Daming lamok, gom.
Yung ganitong ano pa, sikwat-sikwat na lang nila. Yan o, ganyan na lang yung buko niya. Mm-hmm. Para luminis. Dalawa ba?
Pasiguro tayo tig dalawa kasi yung kay ano, nakita kong dumating dalawa. Yung in-order niya.
Yung sa baba yan, marami pa yan dyan. Sasama ka rito?
Eh bakit ito, oh? May parte namang unat ah.
Ha?
May parte unat.
Tuwid?
Oo.
Kasi kung kamagong, yung kamagong, bihira yata yung mabuko-buko yun.
Kahit nga, hindi kahit na ano yung mga kahoy lang dito na tuwid, pwede na.
Ang ano kasi niyan, dapat yung makunat. Kasi baka mag-sparring, maputol. Ito, makunat to pag natuyo.
May tubig. Natulo yung tubig, oh. Oh, ayan, piliin mo dyan, oh, sa parteng yan.
Oo.
Oh.
Kung,
Ba?
kung,
Doon, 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 doon. Yan. Sa dulong yan, yung isa pa sunod pa.
kung ano ba yun? twenty-eight lang yata inches.
twenty-eight. Oo. Kaya hanggang dito ka na magputol, oh.
Sa
Yan, yan.
twenty-eight, mahigit lang dalawang ruler. Kasi dose dose.
Oh, yan. Dalawang twenty-eight na ba yan?
Mahag, sobra na to.
Oh, okay. Yan.
May allowance na.
Grabe lamok.
Matibay sana yung ano, katawan ng anahaw, yung magulang na.
Bahe.
Hmm, nangingitim na. Mahirap naman maghanap noon. Kung hindi ka pumunta ng bundok talaga noon na. Mga bundok talaga.
Ayan na, gawin kong tungkod, gom.
Hindi, hindi ka makakuha basta ng anahaw.
Parang tubo. Parang tubo.
Hmm. Support sa tuhod mo. Tanda ka na talaga din.
twenty-eight inches. Kahit sa isang estudyante ko na to, doon sa isa pa. Ayan.
Ano, kuhanin lang natin, kuhanin natin ito ng isa lang. Yung ito lang parte.
Mm-mm. Yung tuwid lang dyan.
Hindi marunong dumiskarte yung kung paano ituwid. Kahit medyo baluktot, pwede na yan. Dalawa. May allowance pa yan. Hindi pa natin pwedeng putulin ng dami.
Sumama na lahat ng aso. Oh. Naiwan na lang doon si Bugtong.
Sasama ka rito. Dito, mas marami yan. Balabalagbag, salasalabat dito ang ano yan. Mas marami dito.
Ang dami, oh.
Dami niyan. Puro yan yantok. Dito lang pala marami niyan eh.
Yung ginagawang arnes.
Sobrang haba na nang narating.
Arnes.
Doon sa baba, oh, dami pa.
Wala nang balat dito. Parang maliit lang puno ah. Ano? Ah.
Mga ilang taon na kaya yan?
Tagal na siguro.
Hindi lang dalawang taon, ano?
Nako, ang dalawang taon ito.
Ang dalawang taon yan, wala pang nakalitaw na ganito.
Oo.
Wala pang nakalitaw na ganito.
Yung haba ng ginapang niya.
Ito, litaw na litaw na. Sobrang haba na nang narating ng gapang. Kung hindi na kailangan si Kambal ng pang-arnis, hindi tayo makaka...
Ito?
Ito ba yung namumunga?
Hindi.
Ay, yung isang klase.
Oo. Tawag na ano yung rimuran.
Ah.
May rimuran, gatasan.
Ang gatasan ang first class.
Gatasan yata yung mag maganda, malambot siya.
Yung first class.
May gatas. Kasi may gatas. Malambot pa rin yun. Pag ginawa mo.
Kuya Batogom, ano ne? Ang tawag niyan? Mancha?
Hindi yata.
Hahaba ng mga nandyan, oh. Bangin yan guys sa baba.
Aray ko.
Oh, baka dumiretso tayo.
Maliit yung maliliit ka rito.
Dahan-dahan lang.
Maliit.
Maliit. Ito guys yung katawan niya na hindi pa nababalatan. Ayan, oh. Ang bawat natatanggal na balat niyan, sobrang daming tinik. Lahat yan napalibutan ng tinik. Hanggang doon. Doon. Tapos yun na yung pinaka dahon niya sa taas. Ayun. Alam ko ang first class nito kulay puti yung balat. Ito kulay green eh. Dati ang ginagamit na panggilid sa bilao, ganito. Ngayon kawayan na lang. Iniipit na lang ng dalawang manipis na kawayan. Ano? Sa dami niyan, wala kang mapili dyan. Magandang panggawang hula hoop to, Gumi.
Hmm?
Magandang panggawang hula hoop.
Wala.
Oo, ito guys, maliit pa.
Ito na tuyo.
Ito yung mga kasama niya. Mga maliliit pa. Pero ang haba na ng mga narating, oh. Doon na. Lahat yan pwedeng gawing panali. Daming lamok.
Kahit dahon yan guys, ano, may tinik.
Tuyo na yata.
Yan.
Hmm.
Ito yung klase ng dahon niya. Aray ko! May tinik na pino na. Sakit! Akala mo walang tinik, pero pag hinawakan mo, daming tinik na maliliit. Apakan natin, ratan pa to eh. Yantok pa rin to.
Ay, parang lumagapat.
Oh!
Ano na pala?
Malambot?
Tuyo na.
Tuyo na?
Eh, sobrang gulang. Sayang, tuyo sana.